Alam mo, magulang, maraming sakripisyo eh. Naalala ko noon, para may pambaon kami, naglalaba nanay ko eh. Tapos yung tatay ko, nagta-tricycle. Hatid ako sa school, hindi ako papasok kasi gusto ko egg pie sa bakery. Eh wala pa siyang kita. Ang gagawin nun, ibabalik ako sa bakery. Mangungutang siya. Hindi yun ang mga hindi ko makakalimutan. So, thank you. Siyempre, magulang, thankful tayo lagi. Ano man mangyari, saan man tayo makarating, wala tayo kung walang magulang. Thank you. Love you.
Um, interesado ako doon, nabanggit ko yung pagiging messenger mo. Sa iyo, gaano kahirap ang naging trabaho mo ito ng pagiging messenger?
Mahirap kasi puyat ako lagi nun. So, isipin mo, gigising ka ng six A M.
Mm-hmm.
Eh wala naman akong means no ng transportation commute. Ang office hour is eight A M. So, anong oras mo kailangan mag-prepare? Let's say five, six, gising ka na.
Mm-hmm.
six, late na yon. Eh, ang traffic eh. Tapos uuwi ka ng five thirty ng hapon. Magigig ka ulit ng nine P M. Matatapos ka ng two A M.
Mm-hmm.
Makakauwi ka ng three A M. Matutulog ka na lang ng isa, dalawang oras.
So,
For the past, siguro isang taon, ganun. Kaya naramdaman ko talaga yung pagod. Sabi, kapagod ah. Mukhang hindi ko kaya to ah. Ayun, mahirap. Sobrang hirap.
anong natutunan mo? Sa lahat, kung babalikan mo ang paglalakbay ng buhay mo, sa tingin mo, dumating ka ba sa punto ng buhay mo na nagtanong ka sa Diyos, bakit mo pinagdaanan ang mga ganong klase ng pagsubok sa buhay?
Yan, noon. Marami akong tanong na parang spiritually or ano bang magandang termino doon.
Mm-hmm.
Parang may mga tanong ka sa loob mo na bakit ganito? Ba't ganito? Ba't gano'n? Pero since nung nagkaroon nga ako ng spiritual encounter, nasagot naman lahat ng tanong. Kumbaga, everything will happen with a purpose. Kung minsan lang ang tao, people change.
Not because they see the light, because they feel the heat.
Mm.
Minsan ang tao, nagbabago, hindi dahil nakakita sila ng liwanag, kundi naramdaman nila yung hirap.
Mm.
Ganon yung nangyari sa akin.
Mm.
Naramdaman ko yung hirap, kaya parang napabalikwas ako. Na, ganon kasi ang tao eh, pag nakakaranas ng hirap, parang maraming pangako.
Yeah.
So reality naman yun eh. Pag, uh,
Totoo.
maraming kasabihan na na pag ang sakit ay madami, ang pangako ay marami. O, kapag wala ng sakit, Diyos man di masabi.
Yeah.
Something like that, yung kasabihan ng matatanda na. So ayun, nagkaroon ako noon ng maraming problema, kaya parang naghanap ako ngayon ng liwanag.
Mm.
Ganun yung nangyari.
So, yan ay unti-unti mo nang nakakamit ngayon.
So,
Lumiliwanag na kung saan ka ba itinadhana ng Diyos. Destiny, no? Ah, tanong ko sa iyo, kung babalikan mo ang iyong kabataan, bibigyan kita ng pagkakataon, yakapin mo ang sarili mo. Isang fifteen years old na Destiny, sa tingin mo, ano kaya ang sasabihin niya sa iyo ngayon?
sasa-, ang sasabihin ko dun sa fifteen years old na ako,
Mm.
mas gamitin mo yung lakas mo sa mas productive o mas mga makabuluhang bagay. Kasi marami yung, alam mo na yung ganong edad, kalakasan yun eh. Pero parang nagamit lang sa walang kwenta eh. Kaya yung mga kabataan, pag nararamdaman nyo sa sarili nyo malakas kayo, or feeling nyo parang hyper kayo, mag-isip kayo ng pwede nyong paggamitan na mas makabuluhan.
Mm.
Para bang yung mga kabataan na mahilig sa basag ulo, yung, yung lakas na nararamdaman ninyo na para bang gusto nyong manuntok mayat maya, bakit hindi nyo gamitin sa pag-iigib?
Mm.
Paghuhugas ng pinggan, paglilinis ng bahay, doon nyo gamitin yung energy na nararamdaman yung nananalaytay.
Mm.
Kasi noon, ganun nararamdaman ko, parang, parang ang lakas-lakas mo. Dala nung edad, yung stage ng edad.
Yeah. Kumbaga, y- yan yung mga edad ng mga kapusukan, no?
O, peak season nung edad, kumbaga.
Yung, yeah. Destiny, tatanong, ang tanong ko ngayon, ano ang papel ng asawa mo ngayon sa pag-abot mo ng pangarap?
Malaki ang papel, actually. Nung nararamdaman ko ng dumadami yung pasok ng gigs, may trabaho siya eh, maganda, law office din. Pinag-resign ko siya. Sabi ko kasi, Para magkaroon tayo ng harmonious sa buhay.
Mm.
Marami akong ginagawa sa labas. Minsan umuwi ako, matutulog na lang. Ngayon, mamaya pag uwi ko gabi, eto, iahagis ko lang ko minsan dun sa sofa eh. Eh kung siya nasa trabaho, sino magluluto ng pagkain ko? Sino maglalaba ng damit ko? Sino magpa-plancha? Et cetera, et cetera. So walang, walang harmonious na mangyayari.
Mm-hmm. Yes.
Baka mag-hire pa ako ng katulong na yung saseldohin niya, doon lang din mapupunta sa katulong. Hindi sabi ko, mag-resign ka na lang. Tulungan mo kung tulungan mo kung mapagaang yung sitwasyon ko. Kasi mabigat yun sa akin na kung puyat na ako, ako pa rin yung magluluto.
Mm.
So, yun naman kasi talaga ang designation ng babae sa buhay ng lalaki. Maging katuwang. Minsan, pangit lang pakinggan para sa iba na yung babae katulong.
Katuwang sa buhay. Yeah. Mm. Katuwang.
Yun, yeah, katulong means yun yung makakatulong mo sa buhay eh.
Katuwang mo sa buhay. Mm-hmm.
Kasama mo siya. Parang ang nagiging perception lang ng iba katulong is alila.
Yes.
Hindi. Katulong, katuwang.
Mm-hmm. Kumbaga mapagaan. Kung saan mas makakakita ka ng oportunidad na malaki, doon kayo. Diba?
Yeah, doon kami.
Ga- pero sa'yo, gaano kahirap sa asawa mo na magdesisyon na iwanan ang kanyang corporate work para ilaban itong pangarap niyo?
Oo, oh, mahirap sa kanya kasi unang-una dun sa office nila, parang siya yung nakakaalam ng pasikot-sikot.
Mm.
Alam na yung mga records, et cetera, et cetera. Eh wala pa siyang, wala pang nahahanap noon nakapalit niya. Tapos gusto ko na siyang mag-resign. And maganda rin naman yung offer sa kanya noon dahil nga since siya yung nakakaalam ng pasikot-sikot, habang tumatagal siya, gumaganda yung offer sa kanya.
Mm. Yes.
Oy, parang nag-start siya, ganito yung sahod niya. Tapos, nagpasa siya ng resignation, hindi siya in-approve. Hindi, tataasan muna namin sahod mo, wag ka muna mag-resign. Isang taon pa. Eto, dagdagan ka namin. So, sa kanya mahirap yon. So, pero thankful kasi binitawan niya yon para sumunod dun sa sinasabi ko.
Mm. Kaya di ba one time nakita ko siya, kasama mo siya sa isang doon, no? Sa isang um, pinuntahan yung performance na na naging bahagi ka sa mga naging artist na nag-perform.
Mm.
Nakita ko, sabi ko, napakabait naman yung asawa nito kasi sinasamahan ka, tapos nandun lang siya sa gilid, kinukuhanan ka, di ba?
Yeah.
Anong nais mong sabihin sa asawa mo na nagsakripisyo ng kanyang sariling um, karera para samahan ka na abutin ang inyong pangarap ninyo?
Ay, syempre, ang asawa ay katulad ng sarili. No? Wala naman akong pangarap na hindi siya kasama. No? So, thank you. Nasaan ka man ngayon, diyan ka lang.
Diyan ka lang sa bahay, huwag ka aalis. Kasi walang magluluto sa akin. Kaya kung minsan gigising ako, may pagkain na. Minsan naman, pag uwi ko, hinihintay niya ako, may pagkain pa rin. Ang gusto niya kasi magkalaman ako eh, kasi payat ako. Kaya para all the time, may pagkain siya.
Yeah.
Ngayon, pag di ko na naubos, siya nakakain. Sabi niya, ako tumataba. So, thank you, thank you. Yan, thank you, mahal ko.
Ito, sa darating na panahon, itong pag-uusap natin, maririnig at mapapanood ng anak mo. Ano ang nais mong sabihin sa kanya na pangaral na kahit wala ka na sa mundong ito, ay dala-dala niya pa rin? Ano ang nais mong sabihin sa anak?
Siguro ano, yung natutunan ko at saka nung mama niya na nagpabago sa amin. Pa kasi pareho rin naman kami halos ng buhay ng mama niya.
Mm.
Pasaway din yun. Yung natutunan namin na tinuturo namin sa'yo ngayon, huwag mong hiwalayan. Kasi kung paano mo kami nakita na mabuti sa'yo, yun yung katunayan na yung natutunan namin maganda at mabuti. Kaya huwag mo yung iiwan. Yung, yung mga aral na natutunan na.
Bago po natin pakinggan ang kantang uh, Mahal Mo Kasi, tanong ko, Destiny, gaano sa tingin mo kalayo na ang mararating ng kantang to sa mga makabagong henerasyon ngayon?
Itong song na Mahal Mo Kasi, dahil nga ito ay reason, no, kung bakit nandiyan ka pa rin. Sana wag niyong alisin yung, sa mga darating na generation, wag niyong alisin yung genuine na pag-ibig. Meron kasi yung pag-ibig hindi genuine.
Mm.
Mahal niya lang kasi gwapo. Mahal niya lang kasi maganda. Hindi kaya may, may datong. Datong, no? Sinaunang salita. Yung genuine na pag-ibig, lahat tinitiis. Kahit sa pinaka-worst na situation, hindi yun aalis. For the reason na mahal niya kasi. So, yun. Pagka yun yung na-engrave sa inyo, malayo yung mararating ng mga relasyon niyo.
Ito, oh. Ako naniniwala din ako dyan. O ito, Destiny, kailan ka nagiging masaya?
Nagiging masaya ako kapag yung, ayoko sana sabihin to, pero masaya kasi ako talaga kapag ka meron akong isang tao na naitawid ko. Alam mo yung salitang naitawid?
Mm.
Nandun ka sa kabilang side ng isang lugar. Kailangan makarating ng tao dun sa kabilang lugar para makapagpatuloy siya sa buhay. Kailangan niya lang ng matatawiran. Para bang minsan may tao walang pambili ng gamot. Kailangan niya makatawid doon. Masaya ako sa ganun. Na may taong walang pambayad, halimbawa ako minsan ng kuryente. Eh, delay yung pera. Maitawid ko siya doon kahit isang buwan lang.
Mm.
Masaya ako doon. Tapos makikita mo siya sa isang araw, oh, kumusta ka na? Okay naman po. Ito, awa ng Diyos, eh, naka, ano, ano na po, nakapasok na po ako ng trabaho. Na somehow, naitawid mo siya dahil dun sa pang-requirements niya.
Mm.
Naitawid mo siya. Ngayon, may trabaho siya. Nakatawid siya. Ngayon, tuloy-tuloy siya sa buhay. So, yun yung pinakamasayang moment lagi sa akin pag may naitatawid akong tao.
Mm.
Awa ng Diyos.
Nakakapagtawid, no, sa bagong buhay. Kung masaya, ano naman yung nagpapalungkot sa puso mo? Bilang isang asawa, bilang isang ama, at bilang isang individual na tao.
Malungkot pagka meron ako napapasama ng loob.
Oo, ako.
Alam mo kasi, pag may kapwa ka napasama ng loob, parang ang hirap ng mabawi eh.
Mm.
Eh kung minsan unconsciously or hindi sinasadya, minsan may magagawa ka, desisyon, minsan may masasabi ka na makakasakit dun sa damdamin. Pero unintentional naman para sa'yo. Na ikaw, pagdating, paglipas ng ilang panahon, parang marirealize mo, teka, mali yata ako dun ah. Teka, teka, napasama ko yata yung loob ni ganito ah. Parang ikaw ngayon, sa loob mo,
Mm.
mali ako dun. Yun, nakakalungkot yun, yung ganong moment sa buhay.
Destiny, papalapit ng Pasko. Sa puso mo, ano ang hinihiling mo sa Diyos?
Actually, ako naman, naniniwala ako, araw-araw Pasko. Kasi the word Pasko, ang kahulugan niyan pag-ibig eh.
Mm-hmm.
So every time, kahit sa mga bahay natin, naging Pasko lagi. No? So, wish ko lang lagi, yung buo yung pamilya, tapos, kahit walang maraming pera, basta wala namang maraming sakit.
Mm-hmm.
Okay na ako ron. Kahit walang maraming ipon, sabi ko nga sa asawa ko eh, eh ano, kung mamatay tayong mahirap, okay lang yun.
<laughs> Di ba? Kasi ang Pasko ay pamilya. Di ba?
Pamilya, pag-ibig.
Pag, pag, yes, pagmamahal. Destiny, like, ako kasi, Makamagulang ako. Ikaw ba, ano ang nais mong sabihin sa mga magulang mo na hindi ka sinukuan sa panahon na hindi hindi ka naaayon doon sa, sa gustuhan nila? Ano ang nais mong sabihin sa kanila?
Oh, thank you. Ako, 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 ano rin ako eh, parang mama's boy, tsaka papa's boy. Minsan nga, inaasar ako niyang asawa ko eh.
<laughs> Okay.
Sabi, balik ka na kaya sa mama mo. Papa, pero pabiro lang na.
Ah, ah, ah.
Kasi, humiwalay ako ng pagsuso sa nanay ko, seven years old.
Mm-hmm.
Ganun ako ka-mama's boy. Yung tatay ko naman, kahit sa magpunta kasama ako, kahit sa inuman, <laughs> kahit sa beer house, kasama ako.
Ah, talaga? Okay, balikan natin, ano.
Okay.
Ano ang nais mong sabihin sa mga magulang mo na hindi ka sinu- sinukuan sa lahat ng pagkakamali at lalong-lalo na, no, sa pagtutuwid mo ng buhay mo?
Uh, to my mom and dad, English hindi. Tagalog lang yan. Kay Papa, Sandy, tsaka kay Mama Delia. Ayan, kayo yung mga nagkakaedad na rin ngayon. Tatay ko parang seventy na yata eh. Nanay ko sixty na yata. So, saan man ako makarating, salamat sa inyo kasi, alam mo, magulang marami sakripisyo eh. Nalala ko noon, para may pambaon kami, naglalaba nanay ko eh. Tapos yung tatay ko, nagta-tricycle. Hatid ako sa school, hindi ako papasok kasi gusto ko egg pie sa bakery. Eh wala pa siyang kita. Ang gagawin nun, ibabalik ako sa bakery. Mangungutang siya. Yun ang mga hindi ko makakalimutan. So, thank you. Siyempre, magulang, thankful tayo lagi. Ano man mangyari, saan man tayo makarating, wala tayo kung walang magulang. Thank you. Love you.
De- Destiny, ano paborito mong kantang pamasko?
Ano ba yung kanta na yun? At magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko ay magbigayan.
Ayun. Tayo.
Para mang sinasabi na kahit hindi December twenty-five.
Mm-hmm.
Di ba? Kung minsan kasi parang pag December twenty-five lang mabait, nagbibigay doon sa kapitbahay. After nun, magkaway na ulit sila.
Mm-hmm.
Kumbaga, araw-araw, gawin natin Pasko. Kahit sa pamilya lang. Kahit walang okasyon. Kahit hindi Pasko ay magbigayan. Bigayan tayo.
Oo. Magbigayan sa buhay. Destiny, may hangganan ba ang pangarap?
Kwento ko, yan Tayo may isang kwentong Pilipino.